Magandang araw po sa inyong lahat. May bago na naman po akong ikikwento sa inyo. Ang nagpadala po ng kwento na ito ay galing kay Aurora na taga Misamis Oriental. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Aurora. Apat po kaming magkakapatid. Ako ang bunso. Pangunguha ng suso at alimasag ang pinagkakakitaan ng mga magulang ko. Ang panganay kong kapatid na si Ate Laila ay 18 taon pa lang ay nag-asawa na siya. Siguro dahil sa hirap ng buhay na nararanasan niya. Isang tricycle driver ang napangasawa niya. Nagpatayo sila ng maliit na kubo sa tabi ng aming bahay. Pag wala akong pasok sa eskwela, ay tumutulong ako sa aking mga magulang sa pangunguha ng mga suso at alimasag. Bata pa lang kami magkakapatid ay tinuruan na kami ng mga magulang ko kung paano manghuli ng alimasag. Tuwing hapon naman ay pumupunta ako sa bukid para makipaglaro at makipagkwentuhan sa mga kaibigan ko. At pag nakita kong dumidilim na ay nagpapaalam na ako sa kanila. Ang pangalawa kong kapatid na panganay ay nakatira sa kapatid ni nanay sa bayan. Tumutulong ito sa pagtitinda ng mga gulay sa palengke. Ang pangatlo ay kasama namin sa bahay, si Ate Nida. Si Ate Laila ay 3 buwan ng buntis, maselan ng kanyang pagbubuntis kaya lagi itong nakahiga sa bahay nila. Isang araw, kinausap ako ni Kuya Badong na samahan ko muna si Ate Laila sa bahay nila. Ipinasok kasi siya ng kaibigan niya sa kabilang bayan. Ang kinikita kasi sa pagtra-tricycle ni Kuya Badong ay kulang pa sa pagkain nila pang araw-araw. Kaya habang wala si Kuya Badong ay ako muna ang kasakasama ni ate. Sa loob ng isang buwan ay 2 beses umuwi ang asawa ni Ate Laila. Kailangan kasi nilang makaipon ng pera para sa panganganak ng ate ko. Hanggang sa nagpitong buwan na ang tiyan ng ate. Pag pumapasok ako ng eskwelahan namin ay si Ate Nida ang kasakasama ni Ate Laila sa bahay niya. Si nanay at si tatay ay laging wala sa bahay. Pag hindi kasi nangunguha ng mga suso ang mga magulang ko ay wala kaming kakainin. Isang gabi maaga kaming kumain ni Ate Laila at maaga rin kaming nahiga.
Bago kami matulog ni ate ay nagkwekwentuhan pa kami. Maya-maya lang may narinig kaming kumakatok sa pinto. Hindi muna ako tumayo. Sino yan? Ang tanong ko sa kumakatok. Hindi ito sumasagot, kaya tumayo ako para tignan kung sino ito. Pagbukas ko ay isang babae na mahaba ang buhok, maamo ang kanyang mukha at nakangiti ito sa akin. Tumayo si Ate Laila para tignan kung sino yung kumatok. Ikaw pala Maribel, ang sabi ni Ate Laila sa babae at agad niya itong pinapasok sa loob ng bahay. Gabi na, buti natagpuan mo itong bahay namin, ang sabi ni ate. Tumango lang ang babae at napasulyap sa tiyan ng ate ko. At sinabi niya na pwede ba raw siyang tumuloy kila ate. 3 araw lang naman daw siya. Si Maribel ay pinsan ni Kuya Badong, kaya agad pumayag si Ate Laila. Sa loob ng bahay ay walang silid, kaya tabi-tabi kaming tatlo sa higaan. Habang nakahiga kaming tatlo, ay maraming tinatanong si Ate Laila kay Maribel. Napapansin ko na madalang itong magsalita at maraming tinatanong si ate na hindi niya alam. Pero hindi ko na lang ito pinansin. Siguro hindi siya close sa pamilya nila Kuya Badong. Nang gabi na yon ay hindi ako mapakali. Parang sobrang maalinsangan sa loob ng bahay at kahit na anong gawin ko ay hindi ako makatulog. Kaya tumayo ako para umupo muna sa hagdan para magpahangin. Tulog na tulog na si ate at si Maribel. Hindi nila namalayan na tumayo ako. Napakasarap ng hangin sa labas, kaya nakaramdam ako ng antok. Naisipan ko na magpaantok muna sa labas bago pumasok sa loob ng bahay. Hindi ko namalayan na napaidlip na pala ako sa hagdan, kaya naisip kong pumasok sa loob ng bahay. Napasigaw ako ng sobrang lakas. Kitang-kita kong nakatayo si Maribel. Sobrang haba ng dila niya na nakasayad na sa tiyan ni Ate Laila. Biglang nagising si Ate Laila, nagulat siya sa itsura ni Maribel. Narinig ng mga magulang ko ang sigaw namin ng ate ko, kaya agad silang tumakbo para saklolohan kaming magkapatid. Samantalang si Maribel ay nakatakbo. Hinabol ito ni tatay pero hindi niya ito naabutan. Bigla raw itong nawala sa dilim. Sinabi nila nanay na inaswang raw si Ate Laila.
Nang gabi na yon ay lumipat muna kami sa bahay ng mga magulang ko. Baka bumalik raw uli ang aswang. Kinabukasan, araw ng pag-uwi ni Kuya Badong, nalaman niya ang nangyari. Sinabi nito na matagal nang nakatira sa Maynila ang pinsan niya at hindi ito aswang. Nang araw na yon, agad na dinala ni nanay si Ate Laila sa albularyo. Sumasakit kasi ang tiyan ni ate. Sinabi ng albularyo na ang mga aswang ay may kakayahang magbago ng iba't ibang anyo. Kaya rin nilang mag-anyong hayop. Binigyan si Ate Laila ng mga pangontra sa aswang sakaling bumalik ito. Kaya habang nasa kanyang trabaho si Kuya Badong, dun muna sa bahay namin natutulog si Ate Laila. May mga gabing ayaw talaga akong dalawin ng antok, lalo na pag naalala ko ang nangyari kay ate. Kinikilabutan ako sa takot. Bago kami matulog, sinisigurado muna ni tatay kung sarado na lahat ang mga bintana. Ang mga gilid ng bintana ay nilalagyan namin ng mga asin. May nakasabit rin na bawang at buntot pagi. May dalawang itak din na nakasabit sa gilid ng pinto. Kailangan daw namin itong gawin para pag bumalik ang aswang ay may panlaban kami. Hanggang sa isang gabi, habang natutulog kami ay may naririnig kaming kaluskos una sa bintana ng aming bahay. Parang gusto itong buksan. Nagising kaming lahat. Hinawakan agad ni tatay ang buntot pagi. Si Ate Laila ay takot na takot habang himas-himas ang kanyang tiyan. Agad akong tumakbo sa kusina para kumuha ng isang basong tubig para ipainom kay ate. Nagulat kaming lahat nang may narinig kaming malalakas na kaluskos sa bubong ng aming bahay. Mga ilang minuto rin ito. Maya-maya lang ay lumipat naman ang kaluskos sa labas ng pinto. Palakas na ito ng palakas. Parang gustong gibain ang pinto ng aming bahay. Kaya lalong natakot si ate. Nakaramdam naman ito ng pananakit ng tiyan niya. Umiyak na si ate sa sobrang sakit. Sinabi pa nito na parang manganganak na siya. Kaya nataranta kami nila nanay. Hindi kami makalabas ng bahay dahil alam namin na nasa labas ang aswang. May mga dugo nang umaagos sa hita ng ate ko. Kaya nagpasya si tatay na ibukas ang pinto para tumawag ng kumadrona.
Isara daw namin maigi ang pinto ng bahay para hindi makapasok ang aswang. Paglabas ni tatay ay nagulat kaming lahat, nakatayo ang aswang. Mabilis na hinampas ito ni tatay ng dala niyang buntot pagi. Nagsisigaw si Ate Nida para humingi ng tulong. Medyo malayo ang bahay ng mga kapitbahay namin kaya hindi agad kami nila natulungan. Agad kong kinuha ang isang garapong asin para ihagis sa aswang. Hindi ko maintindihan kung sa asin o sa buntot ng pagi siya nasasaktan, kaya lalo nag-aapoy sa galit ang aswang. Gustong-gusto nitong sakmalin si tatay, kaya lang hindi siya makalapit dahil sa tuwing aakmang lalapit siya ay agad siyang pinapalo ni tatay ng buntot pagi. Maya-maya lang nakikita ko na sa malayo ang napakaraming ilaw ng sulo. Dala-dala ito ng mga kapitbahay namin. Nakita ng aswang na napakaraming taong dumarating, kaya agad itong tumakbo. Hinabol ito ng mga taong bayan pero kahit na anong dami nila ay hindi nila ito naabutan. Bigla na lang daw itong naglaho. Samantalang si Ate Laila ay tuluyan ng napaanak sa loob ng bahay namin. Tumawag na lang si tatay ng kumadrona. Babae ang anak ni Ate Laila. Sinabi ng mga kapitbahay namin na naamoy raw siguro ng aswang na manganganak na si ate, kaya nagbalik raw ang aswang. Gustong-gusto raw ng mga aswang ang mga bagong silang na sanggol. Simula nang nanganak si Ate Laila ay hindi na muling nagbalik ang aswang. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.